Oh, ha, grabe na yan, oh. Angat, angat, angat. Yan. Ala. Huli lang ng huli. Oh. Dami, oh. Grabe lumikot, ah. Apaw na timba nito. Ilang hagis pa lang. Ilang hagis pa lang yan, ah. Apaw, apaw na itimba. Oh, wala nang paglagyan. Victor, ano na? Kanina ka pa dyan.
Wala pa?
<laughs> Huli-huli ka na marami. Ayun, oh, lalaki, oh. Ito, malaki. Doralite, oh.
Taba, oh.
Laki, laki. Napakalaki tilapia, oh. Walang kamatayan tilapia dito. Para tayo nasa Taiwan lang. Kay Kasoy TV, Ran Olivares. Shout out po. Dami, oh, hindi magkamayaw. Hindi magkamayaw. Ate, daan-daan lang po ako, ha. Sige pa rin. Sige nang sige. Kaya update namin kayo, mga kasama. Habang suba pa. Upload tayo ng upload araw-araw. Pa-share na lang, pa-share. Baka maki-MG si Tingkuloy.
Wala pa?
<laughs> Ay, pare Kamote, napakalaki dumakot ng dala, oh. Salambaw yan, oh. Ayan. Oh, magtatalunan pa, pre. Nadaya mo sila, eh. Nagdadala lang sila sa'yo, sulambaw. Oh, ha, grabe na yan, oh. Angat, angat, angat. Yan. <laughs> Mayroon mga 5 kilo mahigit sang anuhan, ah. Grabe sa lambaw na yan, ah. Nagkakadayan. <laughs> Oh, yun pa, oh. Hagis lang ng hagis. Akayin mo na yan, Victor. Kararating lang yan, oh. Ala pa isang oras yan. Ala pang isang oras si Victor, oh. Kasisikat lamang po ng araw, oh. Oh, napakakapal ng... Sheesh! Ayun pa! Ang isda na yan, oh. Biyaya ni Karina talaga, biyaya ng kalikasan. Oh, ayun pa, may ano pa, may hitong malaki. <laughs> Wala nang nakapag-itsa. Nagtatanggal na sila. Ayun na. Kay Tingkuloy. Ayun na, kay Tingkuloy, oh. Hinahagod na, oy. May original yan. Oh, may mga original, oh. Baka mahulog pa. Pamaktiw, pamaktiw. May Duterte, may native. Ala, huli lang ng huli. Ito. Hindi pa makahagis yan sa lambaw, oh. Mayroon pa rin hanggang ngayon. <coughs> Itsa lang ng itsa. Dami, oh. Ah! Dami, oh. Grabe lumikot, ah. Apaw na timba nito. Ilang hagis pa lang. Ilang hagis pa lang yan, ah. Apaw, apaw na itimba. Oh, wala nang paglagyan. Wala nang lalagyan. Ayun sa lambaw. Nagutom si Victor. <laughs> Dami natin pang-upload na yung mga idol. Abang-abang lang, araw-araw tayo mag-upload. Araw-araw tayo mag-upload, mga idol, mga kasama. Update natin ang i-update dito yung tulay araw-araw. Wala nang isda. Ayan. Dumadalang na. Pag-ahon ng alat nito, puno-puno ulit.
Te, dandan lang ako, te, ha. Yan, oh. Kinayod, kinayod. Kinakayod. Kinakayod. Ayan na. Woohoo! Kadami niyan. <laughs> Alam ko na eh, kaya lumapit na ako eh. O, ito na yan pa dalawa, oh. Isang native, isang pulahan. Oh, nagkakahulog. Grabe, oh. Nasa 3 kilo siguro yan. Nasa 3 kilo isang hagisan na. Puno yan mga idol, oh. Tingnan natin, tingnan natin. Tingnan natin, puno yan. Nararamdaman na ng kasama natin. Hinihila daw siya pagitna. Yan, hinihila siya pagitna, oh. Kaya pala napakarami. Angat, angat, angat. Yan, marami. <laughs> May original, malaki. Ito lang yun. Hanggang ngayon, tinatanggal pa.
Dami, nagpulupot eh.
<laughs> Pasaway talaga yan. Malikot talaga yung mga ano na yan eh. Malakas isda ngayon. Naka-recover na eh. Kahapon, malata isda kahapon. Oh, ayun pa, malaki. Malaki yan, malaki, malaki, malaki. Sayang yan, sayang, sayang. Sayang yan. Hinuhuli tapos makakawala lang.
Gusto nilang magwala eh.
Oh.
Mawala.
Oh, itong maliit.
Hindi na yan.
Medyo maliit. Oh. Ipawala natin yan para... Oh, may butas talaga. Malaki butas.
Butas to.
Dito banda, oh.
May malaki din butas.
Ayan na, Victor. Nagkawit na, puno pa din.
Nagpapatong na yung dalawang dala, oh. Nagdudugtong na. Oy, Victor, yung original na yan, sa kabila yan. <laughs> Dami, oh. <laughs> Oh, nahulog ka. Nagkakahulog. Tahiin mo na yan.
Sige lang, sige lang.
<coughs>
Kasama eh. Kakalaglagan na eh. Madami naman eh.
Magtahi kayo. Ayan, kay Marshall, oh. Dami, oh. Nagpapalagan, oh. Sheesh! Kadami. Puno, oh. Puno-puno ang bulsa. Puno-puno na bulsa, mga kasama.
Malaki yung dala kong dala. Sabi kong huli na. Eh, lang yung dala ko eh. Nakarami ko sa malaki.
Hala.
Sabi ko sa'yo,
Ha?
gumagamit daw sila ng sabi ng taba-taba daw na may balat.
Ha?
Ayun, no, Sandro.
Oh.
Pagdating mga daw
Wala naman balat ng kinanay. Puro taba lang.
dami na buko.
Hindi ka lang bumaba.
Tama, pumunta ako sa bagyo.
Yun lang. Huwag magsasagad kasi wala tayong hanap buhay sa pabrika ngayon. Lubog pa rin.
Okay, oh, dami pa na
You know?
Pero kalas ka lang. Ha? Kalas ka lang.
Oo, hindi na ako umalis.
<laughs>
Tamad na ako pumasok eh. Isang araw lang sa sahurin, papasukan mo pa.
Oh, hindi pa papandaw.
Puno na ng ano yan, buong isda.
Gabi pa yan ah.
Puno na yan.
Daw, daw, daw.
May nahuli kami dalawang bulig ah.
Ito. Oo nga, ano. May bulig ah, malalaki ah.
Dalawa oh.
Yun, ihawin natin isa.
Oo ba?
Ay, kanino namuti na yan? Lubok naman ah.
Kay Pulong yata yan eh.
<laughs>
Ito sa amin, tsaka yun.
Diin mo man na ni mo kuha ah.
Ito sa amin pa, tsaka yan.
Ito pa yung isang bubog.
Ayun, sa'yo.
Wala pa pandaw yun.
Pandaw.
Uy. Sa isang buwan mo na pandawin yan.
Dadaling yan. Oo, mga sa ano sa gitna eh. Eh, wala naman mahal.
Huwag na. Huwag ka na magtangka sa gitna. Di nga mabilis da eh.
Oo nga eh.
Dito muna tayo, makinervyos tayo.
Hindi ako po.
Ayan, sa lambaw oh. <laughs> Ayan na, sa lambaw oh. Yan! Grabe na yan. Bukyo! Bakit nandiyan ka? Baka kainin ka ng tilapia. Oo nga pa si Bukyo oh. Oo. Linggo yan. Samantalahin. Ay talaga. Trabaho na rin to eh. Guys, sasakit na kilikili mo dyan. Grabe, isang hagis ano. <laughs> Kinayod ni Tingkuloy, kinayod. Yon, bato na tira.
Wala pa?
Wala na, finish na.